Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. 5 p.m. na naman at syempre, pag 5 p.m. dapat nakaredy ka na, dapat alam mo na na kami po ay namimigay ng mga libreng tips, libreng mga lucky numbers, libreng mga code kapag 5 p.m. po. At para po ito sa lahat ha, para po sa lahat ng mga followers natin mga kalaki na mga gusto po ng mga lucky numbers, ng mga tips na tinatayaan nila sa Lotto, sa STL, STL po weteng po yun, tapos National Lotto Pilipinas at abroad, pwede po ito mga kalaki, kaya ano pa hinihintay mo? Kunin mo na ang mga lucky numbers namin ngayon pong 5 p.m. Handa ka na ba? Kung handa ka na, abay, ang ibibigay po natin ngayon, tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers po mga kalaki ang ibibigay po natin sa inyo ngayon. Kaya kung ready ka na, abay halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? O, di ba? Ganun lang. Ganun lang po kasimple mga kalaki, mamimigay na tayo ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Siyempre, dapat po pag binigay namin, aalagaan niyo po yan ng 3 days at wag basta-basta niyo pong binibitawan. Kasi po yung iba po, lumalabas po yung mga lucky numbers, binibitawan nila, eh, lumalabas. Sayang, di ba? Ang hirap-hirap mag-code, ang hirap-hirap mag-partner, mag-partner, mag-combine, combine. Tapos pag binigay mo, bibitawan. Okay? So mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan ng 3 days. Okay? Kung ready ka na, abay kunin mo. Ops. O, di ba? Ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda, di ba? Siyempre, nasa gasolinahan ako. Ayan, oh. Oh, ito yung gasolinahan dito sa amin na pinagmamalaki namin. Oh, ganda, oh, di ba? <laughs> Ito na po mga kalaki. Ang 2-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 1 at number 23. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 12 at number 26. Ang pangatlo po, number 7 at number 19. Ayan po yung pangatlong 2-digit lucky number. Siyempre, kailangan po natin ang 3-digit lucky number. So, ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, number 7, at number 7. O, diba? At syempre po, ang pangalawa po, number 516. Ayan. At ang pangatlo po, number 889. Ayan po yung pangatlong 3-digit lucky number. Siyempre, ibibigay na rin naman natin ang 4-digit lucky numbers. Yung Makati. Ang 4-digit lucky numbers po natin ay, sa highway kasi tayo, maraming alikabok. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 2291. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 8336. Ayan. At ang pangatlo po, number 1775. Ayan po yung pangatlo pong 3-digit lucky na, ay 4-digit lucky numbers mga kalaki. Pwede nyo po yung i-rumble. Sinasabi ko, i-rumble nyo po para mabaliktad mo po ang numero ng 2-digit, 3-digit, 4-digit. Panalo pa rin po tayo. Okay mga kalaki. So, ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayong alas 5 ng hapon. Syempre, bago nyo po tayaan yan, hintayin nyo po muna, ibibigay ko na po ang 5-digit at 6-digit lucky numbers, okay? Ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, makukuha mo yan pagkatapos po ng sasabihin ko na ito. Makinig pong mabuti. Okay, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook. Ayan po. Dapat check nyo po lagi followers. Meron po tayong 317,000 followers, Red Parunquin, kami po yan, check. Meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na meron pong 50,000 followers, kami po yan. At syempre meron po tayong Aris Gatchalian na account. Okay, at meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron po tayong 16,400 followers. At syempre TikTok. Meron po tayo sa TikTok na Red Parunquin din po na meron 424,000 followers, mga kalaki, kami po yan. Ayan, yan po yung mga legit na account kung saan pwede kayo mag-follow, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, at dapat po naka-follow, automatic po may lucky numbers po kayong libre sa akin. Okay, so mga kalaki, i-check nyo po ang inyong mga message, spam message nyo, magugulat kayo, may lucky numbers na po kayong binigay ko. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre po, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po itong mga kalaki. Kami po ang sasagot ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Wala po itong pilitan sa may gusto lamang po. Kaya make sure po bago kayo magpa-member na makakausap nyo muna ako para legit na legit na ang kausap nyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Ganun lang kasimple, di ba? Manunood ka lang, magkakaroon ka ng tips at mga ideas sa mga lucky numbers. At syempre, ang maganda nito, kapag ikaw ang dinapuan ng swerte namin, abay automatic, ipopost kita sa Facebook namin, isa ka sa mga kasama sa Book of Winner namin ni Lola Carmen. So ano pang hinihintay mo? Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na, Pilipinas at abroad. Ito na po. Now na. Number. Kaingay naman nun, para naman siya ngayon. Number 15, number 24, number 26, number 20, at number 14. Ayan po ang 5-digit lucky numbers. At ito na po ang isa. Ang isa pang 5-digit lucky numbers, number 31, number 28, number 19, number 17, at number 6. Ayan po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, pwede po ang 6-digit lucky numbers namin dito po sa 642, sa 645, sa 649, sa 655 at 658 6-digit lucky numbers. Okay, kaya mga kalaki, kung ready ka na, abay kunin mo na ang lucky numbers ngayon. Ang lalaki na ng price sa mga lottery, ano? Sana may mapanalo tayo ngayong gabi. At syempre po, ikaw na ang susunod nating winners, kaya alagaan mo ang numero namin. Ito na po ang 6-digit lucky numbers. Number 18, number 29, number 37, number 40, number 5, at number 13. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 30, 30, 30, number 23, number 28, number 36, number 41, at number 8. Ayan po yung pangalawang 6-digit lucky numbers. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang mga lucky numbers namin. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na tatayaan at aalagaan nyo ang lucky numbers namin sa loob po ng 3 days. Okay, at ito na po, paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan po, sa Carmen Rosales, Pangasinan po. Dito po kami toda ng mga tricycle driver po. Dito po mga kalaki sa may SM Terminal. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo dyan sa amin. At nagagawi po ako dyan. Sana po pagpunta ko dyan, mag-picture-picture tayo. Babisitahin ko po kayo. At syempre po, happy birthday po kay Justin Sebastian. Justin Sebastian po ng Paco, Manila. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po, Sir Justin. Mabuhay ka hanggat gusto mo. God bless you at maraming salamat po sa panonood sa pamilya Sebastian dyan. Nawa po isa kayo sa mapanalo namin. Good luck po mga kalaki at syempre po, ang mga lucky numbers namin, libre yan, walang bayad. Panoorin nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation lang po ang may membership fee. Malay mo naman pag sumali ka, matutukan kita at yung mga birth month, birth year mo, maikod ko ng tama, eh, ikaw palang susunod naming winners. Okay, good luck po at ingat!